Mangitang na sila. Oh, Fresh Bolinao pamain. Oh, oh, huh? Jericho Rosalis <laughs> <laughs> Mangitang sila, mangitang. ito si Kuan Kuko Martin <laughs> ay si Kuan Sunita Rus Martin Kuku Martin <Dunitaros. laughs> wow ako i-upload ni sa Kuan YT guys namaling may money yung mong kuha guys <laughs> balik <Kasabaling>. hmm. <laughs> ilang gipamaon maon o <laughs> Yeah. Mm. <laughs> mm. Terima <sukur> kasih <sukur> Sir, so, pwede mga tana. Pila income sa isa ka sa kuan pangitang o palangri. Dipindi. <laughs> ha, walibo. <laughs> okay man gali kay kung basta na lang adlaw ka sida. nasa 600. <laughs> eh, siyerti pa. Buhay, yata. buhay. Mabuhay, mati ay. Gawin, lagos. Kamu, sir, ma'am. Bilay, ko an kanang income sa isa ka sa palang or pangitang dipindi, dipindi mam ma sa huli <laughs> dipindi sa huli may huli malaki na ti maliit na huli konti lang <laughs> tagalog ba <laughs> okay